Welcome back at maraming salamat sa patuloy na support sa ating channel Showbitz. Kung ikaw ay bago sa aking channel, please consider subscribing.
Showbitz.ph, your Showbiz Express.
Magaling. Magaling ka.
Thank you po.
Pag nanalo ka, eh, ma-manage kita.
Isa kaya ito sa ilang dahilan ng pagkapanalo ni Lyka Estrella sa ika-6 na taon Tawag ng Tanghalan.
Nabudol mo yung mga hurado sa mga pahinga-hinga mo kanina, tsaka mga pabulong-bulong.
Hindi pa man siya pasok sa top 5 ay boto na sa kanya si Vice Ganda. Pilit siyang lumalaban hanggang sa huli at isa nga sa kanyang inawit upang makapasok sa huling tapatan ay ang Patuloy ang Pangarap na pinasikat ni Angeline Quinto. Nilagyan niya ng ibang timpla ang kantang ito at inari niyang kanya na mayroong napakagandang areglo mula sa banda. Buong puso niyang binigay ang lahat sa pag-awit kaya napayakap sa kanya si Vice Ganda.
Nagtayuan ang ating mga hurado!
Ito rin marahil ang nakapagbigay ng koneksyon sa mga hurado upang makapasok siya sa huling tapatan.
Well, there is something going down. I ain't gonna be played by your behavior. How can I just be the best to my daddy said to me? Always is your therapy. Yeah.
Ang isa pa niyang inawit ay ang Hanggang Kailan Kita Mamahalin na orihinal na binigyang buhay sa pag-awit ng megastar Sharon Cuneta at naging pamagat pa ito ng kanyang pelikula kasama si Richard Gomez.
Halin, tanong ng puso ngayon.
Grabe ang kontrol at puso niya sa pag-awit nito. Kaya pati mga audience ay napapalakpak.
Kailangan pa tanungin.
Sa awit na ito lalong napahanga ang Unkabogable Queen at biniro pa niya si Lyka ng
Magaling. Magaling ka.
Thank you po.
Pag nanalo ka, eh, ma-manage kita.
Magaling naman talaga kumanta si Lyka. May timbre at maganda pa ang boses.
Estrella! Wow! Standing ovation!
Hindi dahil sa nagustuhan siya ni Vice Ganda kaya siya nanalo, kundi dahil may potential siya at may sarili siyang tunog na wala sa ibang singers.
Standing ovation mula sa mga hurados!
Suportahan na lang natin ang kanyang journey, lalo na ang ibang mga bagong usbong na singers. Mahalin natin ang sariling atin at ipagmalaki. Ikaw ka Showbitz, ano ang masasabi mo?